Ano ba yan? <laughs> Ayun guys, uh, good afternoon, good evening, good night. <laughs> Kung saan man sulok kayo ng mundo. At mega love shoutout sa inyong lahat. May special yung aming founder, Bossing G. Lumakang. Mega love shoutout, Bossing. Ang aming advisor, Ninang Mills, mega love shoutout. At sa buong Team Jeorgina, mega love shoutout. Especially ang aking mami Bina, mega love shoutout, mami. At sa buong Team Jeorgina, mega love shoutout ulit sa inyong lahat. Ito guys, ah... Uh, magpapasalamat pala ako guys sa uh, walang, hindi ko alam kung ano ba. <laughs> Papasalamat ako kang Ma'am Irish Franco, ay Maring Iris, Maring Iris, ayan. Ma'am Iris, Ma'am uh, Ma, <laughs> Maring Iris, uh, uh, maraming maraming salamat sa ikaw ang tulay ng pagtagumpay ng aking pagka-YouTuber. At sa kang, kang Matet pala. Uh, maraming salamat din, Matet. Uh, ito na yung hinihintay ko. At saka kang Busing. Kung hindi kang Busing, Busing G. Lumakang, maraming salamat, Busing, uh, Maring Iris. Sa kayong tatlo, maraming maraming salamat, Mama Iris, Busing at saka kang Matet. Kung hindi dahil sa yung tatlo, hindi ako uh, hindi ako taga, hindi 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 ako totoong YouTuber. <laughs> Kumbaga sabi pa nila, hindi ka totoong vlogger. Kapag-vlogger ka, <laughs> nagpasaway-saway ka lang sa YouTube. Pero ito, ito yung legit. Ito yun, oh. Ayan. So, ito, ito ba? <laughs> Basta ito. Uh, to twelve noon. Sabi ng kapatid ko, umabot, deliver. Kaya, Busing G. Lumakang, Ma'am, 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 <laughs> Maring Iris and Matet Vlog, maraming maraming salamat dahil kung hindi dahil sa inyo, hindi ako naka, hindi ko to mahawakan ng isang AdSense galing kang YouTube. Kaya, ano, iyak ba ko? Hindi. <laughs> Hindi siguro. Parang hindi, hindi man ako makaiyak dito. Pero pasalamat din ako talaga na, na kasi sa totoo lang guys, na nahirapan na talaga akong nagbabalik yung AdSense ko at saka super chatter, una super chatter. Nahirapan talaga ako kasi wala naman akong I D. Totoo lang guys, wala akong I D. Nang, kung, kumbaga meron akong I D pero hindi talaga, ang tawag to, hindi talaga, kumbaga, tawag nito, hindi pasok sa YouTube. Kumbaga hindi dawaton YouTube ah, yung I D kong nangawakan. Meron akong I D, kaso lang hindi pwede. So ginagawa ng paraan ng aming sponsor ni Ma'am Iris at saka si Matet. Yun sila nagtutulungan para mabalik yung AdSense ko.
Tinutulungan nila ako na gumawa ng paraan. Ngayon, yung, yung lisensya ko, silang gumawa. Kang Busing at saka Ma'am Iris. Kaya yun, bumalik yung, unang bumalik yung super chatter ko, membership. Ito last, ito yung Google AdSense na nandito na sa aking kamay. Kaya maraming maraming salamat. Unang-una guys, sa hindi pa ako sa Team Jeorgina guys, si Busing nagsasabi sa akin na ilan ba ang subscriber mo dati? Yung subscriber ko dati guys ay thirty plus pa lang. Sabi ni Busing, dikitan kita, kumbaga magbasa, magbakas ako, sukli, suklian mo ako, papasok ka sa live ko, doon mo malaman kung anong, anong sasabihin ko sa iyo. Pagpasok ko sa live ni Busing, seven P M, yun, sinasabihan ako, gusto ba kang magiging vlogger? Totoo. Ituloy mo ba yung pag-vlogger mo? Sabi niya sa akin. Sabi ko, oo, oo naman boss, eh, papasok ako sa YouTube. Kung saan ako papasok, itutuloy ko ang laban. Kaya yun, sabi niya sa akin, o sige, papasok kita sa team, hahawakan kita, hindi kita bibitawan hanggat hindi ka magiging YouTuber. Ngayon, hanggat umangat ang aking pagka yung subscriber ko, kung hindi dahil kang Busing, kahit nagwatak-watak pa ang Team Jeorgina. Busing, ito lang masasabi ko Busing, ituloy ang Team Jeorgina kahit maliit lang tayo, kahit lima lang tayo sa team. Ituloy mo ang Team Jeorgina, Busing. Hanggat dito, hanggat nandito pa ako sa YouTube, hindi ako bibitaw sa Team Jeorgina. one thousand percent sila, one hundred percent ako, one thousand percent Team Jeorgina talaga ako, Busing. Ilabi na, nandito na yun sa akin. Ikaw napaka, ikaw yung naghirap sa akin sa channel para makapasok tayo pagiging YouTuber. Kaya maraming maraming salamat, Busing G Lumakang, sponsor namin Myreng Iris at kang Matet Vlog. Thank you so much. At saka nag-clip sa aking playlist para umangat yung WhatsApp ko. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Alam ko kung sino-sino yon. Kaya yun lang siguro. <laughs> Hindi ko to, hindi ko to pahabain tong video na to. Pero nandito naman ako, Busing, kasi nagtatrabaho na, tingnan mo yung ano ko, yung mukha ko nang nangingitim na kasi kakabakbakan sa mainit. Kaya minsan hindi na ako maka-live. Yung schedule ko Sunday na ako naka-live kasi walang walang time eh. Pag uwi ko Sunday, tatrabaho ako, kaya na minsan-minsan lang susulpot lang ako, one hour out, two hours long live ko para laman maka-update tayo. So Pasensya na sa hindi maakyatan ko. Alam, alam naman yon, data lang ang ginagamit ko. <laughs> Kaya ayan. At maraming maraming ulit ulit ko Bossing, Bossing G Lumakang, Ma'am Irish Franco, and Matet Vlog. Maraming maraming salamat. Kung hindi dahil sa inyong tatlo, hindi ko ito mahawakan. Totoo lang. Promise, cross my heart. Kaya hanggang nito lang ating video guys. Hindi ko na ito pahabain. Baka makaiyak ako dito sa saya. <laughs> Sorry. <laughs> Baka hindi ko ma... Baka makaiyak ako dito. Ayoko naman umiyak dito eh. <laughs> Maluwi kayo. <laughs> Kaya hanggang dito lang ating video guys. At maraming maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang pagsusupport sa aking munting views, munting premiere at saka munting live. Kaya pasensya na din sa minsan na nabitawan kong mga salita na alam naman nyo kung kapag ako magsalita, on the spot talaga ako. Basta nasa katotohanan. Kaya ito, maraming maraming salamat talaga. Bossing G Lumakang, Ma'am Ma'am Iris and Maring Irish Franco and Matet Vlog. Thank you sa inyong tatlo. At sa buong Team Jeorgina, maraming maraming salamat sa inyong lahat. God bless you all. Hanggang dito nating video. Thank you for watching. Bye-bye!